Magandang umaga po, si Vince Villar. Ito pong nakikita nyo sa aking likuran. Hindi po ito kalsada ha, kundi ito po ay dinaanan ng baha dito sa Purok four ng Barangay Masarawag, uh, Guinobatan, Albay. Sa uh, lakas at laki ng baha, nagmistula na siyang ano no, uh, kalsada. At yun nga, pag malakas yung baha talagang uh, parang malaking ilog ito. So ito, yung palabas doon sa barangay, yung bumubulwak doon sa may covered court. So makikita nyo, bagong-bago pa lang oh, uh, katutuyo pa lang nung tubig baha dito. Bakas pa yung dinaanan ng rumaragasang tubig. So matagal ng panahon na problema nila ito. Ang kailangan talaga dito ay isa ng pangmatagalan at konkretong solusyon. Nung una, ang akala ay dahil sa quarry. Pero nilinaw po ng opisyal na nakausap natin, si Barangay Kagawad Leona, ang chairman ng Committee on Infrastructure, na sa tagal na ng panahon na may baha rito ay hindi raw talaga yung quarry yung pinakadahilan.
Sinusog mo yan. Ayun, sinusog mo yan ang kuna niya, pigali ang kan tubig na pasiring digdi sa Purok four.
Wala mang quarry.
Wala mang quarry dyan. Ang dahilan kan baha dito sa Masarawag, especially dito sa Purok four, ang baha dyan, nagaagi, bako man sa hali sa Mayon, hali sa mga niyugunan sa taas. Pag-abot digdi sa baba, nabibiyo ng tubig, kaya minakusog ng baha.
Nandito ako sa ibabaw ng dike ng Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay. So nakikita nyo ang Mayon at ito naman yung main gully pababa doon sa Maninila area, no? Parang boundary ng Masarawag, Maypon, yan, pupuntang pababa. So kung titignan nyo mula doon hanggang sa pinuntahan ko kanina, yung pinakadulo na nire-request nga na madugtungan, mga halos isang kilometro din yung haba. Pero hindi yun sapat para maproteksyonan yung buong barangay kasi parang Purok Tres lamang ng Masarawag, nandun ang Purok Tres ang napoproteksyonan.
So dating dike diyan subago, dapat masugpunan ito ta. Nganing an ano digdi yan tubig diding nagluluwas sa Purok four diyan sa covered court, ma-minimize yan. Dahil duman naghali eh.
Naabutan ko yung Provincial Engineering Office personnel. Nandito sila para mag-conduct ng survey at tignan kung uh, feasible ba na magdugtong ng dike sa lugar na ito. Uh, para talagang masolusyonan na yung problema ng mga kababayan natin sa Barangay Masarawag.
Andito kami ngayon sa loob na ng mga farms dito sa itaas ng Barangay Masarawag. So yung location ko, ito yung isa sa mga dinadaanan ng tubig. No? Mahalata nyo, malinis yung dinaanan. Medyo may konting ano pa nga eh, bakas nung nakaraang baha. Tapos sa gilid niya may mga naiipong mga dahon. You know, patunay na dumadaan dito yung baha. No? Tapos diretso yun dun, pababa sa Barangay Masarawag.
Ini supig survey na.
Yeah.
Abuton kita yan.
Dapat may signal, ano?
Pinapanguha nito na sa jet ito.
Iyo.
Hmm.
Kukunan nila so para.
Ayan, so dyan, dadalo yung tubig. Tapos, diretso dun. Yan, diretso dun sa baba. So, kumpirmado nga yung sinasabi ni Kagawad Leona na mga naipong tubig baha galing dito sa plantasyon ng mga niyog ang bumubulwak doon sa Purok four. So, hindi siya quarry. No. Okay, narating na namin yung dulo, hangganan, at ito yung mini gully na malalim. Pababa na kami dun sa ano, sa mini gully. Sabi ng kasama naming tanod, ito raw yung daanan ng ito may ano, uh, bali pinakamalaking daanan ng tubig baha na bumubulwak doon sa Purok four ng Barangay Masarawag, maliban dun sa mga nadaanan natin ng mga maliliit. Ito yung pinaka major na ano, mini gully na dinadaanan. So malalim yan. Tapos ang layo daw niyan, papunta yan doon sa taas ng Mayon. Taas ng Mayon, habang ito naman ay papunta ng Barangay Masarawag. So yun, nakababa na po kami rito sa mini gully. Kasama ko ang mga personahe ng Albay Provincial Engineering Office. So sila yung nag-G J survey dito. Ito yung pinakamalaking contributor daw sa baha doon. Maliban doon, meron pang mga maliliit na mga mga kanal na dinadaan ng tubig baha. So mapapansin nyo, halata yung ano, yung dinaanan pa lamang ng baha, no? Yan, may mga buhangin, may mga debris, mga sanga. Habang dito naman ang paakyat ng Mount Mayon. Yan.
So mahaba pa raw ito, sabi ng Barangay Tanod na sumama sa amin at nag-guide. So, so ang laki na ng ano, ang lalim na oh. So, yun. Mga tatlo katao, dalawa katao ang taas. Kung titignan ninyo, yan oh. Halata naman na bagong dinaanan pa lang ng tubig baha. Ayan. Malayo daw to hanggang, hanggang to doon sa ano, taas ng Mount Mayon. Ito yung itsura niya. Grabe na imagine kung lampas tao ang tubig baha rito. Tapos dire-diretso dun sa Purok four ng Barangay Masarawag. Mm.
Bal down duman sa balay na pigabanggaan.
Mm.
Matao dapat sinda duman tig one point five. Ta three meters ang target.
Iyo. Mm.
Ararom ito, sa irarom kan tinampo.
Maagi sa iraro man ako. Iyo.
Tao, tapos ang tinampo medyo slope na yato, pataas. Sa box culvert yato, irarom.
Iyo. Iyo. So, ang solusyon, ang recommendation, box culvert, no? Doon sa ilalim ng ano, ng kalsada. So, mula doon sa taas ng bundok na pinunta natin, yung mini gully sa taas ng Mayon, aagos yung baha dito sa area ito, no? Tapos aanod dyan dito sa main highway. Kaya makikita nyo, may mabuhangin. Tapos, ayan, maalikabok pagka init at dumadaan yung mga malalaking sasakyan kagaya ng quarry truck. So, eto yung problemang dinudulot sa barangay. Pag maulan, baha. Pag mainit naman ay maalikabok masyado.
Ang pakiusap mi, kaming mga residente digdi sa Masarawag, sana kung pwede, ah, maaksyonan kaagad yan, magibuan ng paraan na um, magibuan ng magayon na dike duman, ikadugtong duman sa sa taas na dike.
Kaya po muna ang ating ulat mula rito sa Purok four ng Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay. Vince Villar po, maraming salamat.